Hello mga tol! Sa araw na ito, ikukuwento ko sa inyo ang isang pelikulang puno ng tensyon, pagtataksil, at kakaibang samahan sa loob ng isang mahigpit na kulungan. Tatlong lalaking nagmula sa magkaibang mundo, isang kilalang gangster, isang negosyanteng naloko, at isang tahimik na bilanggo, ang nagtagpo sa isang lugar kung saan ang tiwala ay bihira, at ang pag-asang makalabas ay halos imposible. Sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba, unti-unti silang bubuo ng isang mapanganib na plano ng pagtakas na puno ng hinala, sakripisyo, at mga desisyong maaring ikabagsak nila. Ito ang kwento ng Breakout Brothers, isang prison escape movie na hindi lang basta aksyon, kundi puno rin ng aral tungkol sa tiwala at pagkakaisa. Simulan na natin ang kanilang kwento.
Nagsisimula ang pelikula sa Hong Kong, partikular sa isang mahigpit at puno ng tensyong kulungan. Sa gitna ng kaguluhan ng mga nakakulong ay si Chan Ho-king, na tila ba ay nag-e-enjoy sa kanyang buhay sa loob ng kulungan, na para bang isang libangan ito para sa kanya. Siya ay nagsisilbi ng 3 buwang sentensya dahil sa pagnanakaw. Isang araw, dumalaw sa kanya ang kanyang ina at kasintahan na si Sweet E, kapwa masaya at may dalang ngiti. Tapat si Sweet E at sabik ng makalaya si Chan. Samantala, naroon din si Mak Quintin, isang arkitekto na bagong pasok sa kulungan matapos mapagbintangan ng matalik na kaibigan sa isang malaking insidente ng sunog sa gusali na ikinasawi ng maraming tao. Para kay Mak, ang kulungan ay parang impyerno sa lupa. Bilang bagong solta, siya ay agad naging biktima ng pananakit mula sa mga veteranong bilanggo. Sa loob din ng kulungan ay naruroon si Lekshan, isang pinuno ng kilabot na grupo na hinatulan ng habang buhay dahil sa mabigat na kaso. Uminit ang tensyon nang dumating ang mga gwardya upang awatin ang kaguluhan at paalalahanan ang lahat na huwag gumawa ng gulo, dahil si Warden Tom ay nagnanais ng promosyon at ayaw madungisan ang reputasyon.
最近佢終於有機會升職走人。
可以呢度天下太平。
Kinabukasan, mag-isang nakaupo si Mock, puno ng panghihina at tila nadadala ng madilim na pag-iisip. Ngunit nilapitan siya ni Chan at nagsimulang magbahagi ng kanyang karanasan at mga tips kung paano mabuhay sa loob ng kulungan. Ikinwento niya ang tungkol sa dalawang malalaking grupo na may kontrol sa loob, ang grupo ni Lai Sean at ang isa pa na pinamumunuan ni Lam Kwok Lang o mas kilala bilang Big Roller. Kapwa kilalang mapanganib si Lam. Nang araw ding iyon, pinalaya si Lam mula sa solitaryo at sinalubong siya ng respeto ng kanyang grupo. Siya ay may sentensyang 20 taon dahil sa mga mabibigat na kasong kinaharap. Noong araw, habang pauwi mula sa pamimili kasama ang asawa, sila ay inatake ng isang grupo. Kahit nagwagi si Lam, nasaktan ang anak niya, na naging dahilan ng kanyang pagkakakulong. Pagkalipas ng ilang araw, dumalaw ang asawa ni Lam at ibinalita na namatay ang kanilang anak sa isang sunog sa gusaling dating pinagtatrabahuhan ni Mark.
Pinaniniwalaan niyang ito'y paghihiganti ng mga kalaban ni Lam. Dahil dito, tuluyan nang nawala ang kanyang pamilya at hindi na niya muling nakita ang kanyang asawa. Sa kulungan, pinayuhan ni Chan si Mok na sumama sa grupo ni Lam upang makaiwas sa tuluyang pananakot ng grupo ni Lai. Pumayag si Mok at dinala siya ni Chan kay Lam, na nooy same time na nananalangin para sa kanyang anak. Ngunit sa gulat ng lahat, biglang sinuntok ni Lam si Mok. Nabigla si Chan, may madilim palang nakaraan sa pagitan nila. Ilang araw ang lumipas, muling dumalaw ang nobya ni Chan at ibinalita na malubha ang kalagayan ng kanyang ina dahil sa sakit sa bato at nangangailangan ng kidney transplant. Ang tanging pag-asa ay kung si Chan mismo ang magbibigay.
暈咗，送入醫院。親屬換腎嘅存活率係最高。你問下你自己有冇盡過做仔嘅責任？
Nakiusap si Chan sa hepe ng mga gwardya na pansamantalang makalabas, ngunit tinanggihan siya dahil sa plano ng promosyon ng hepe. Sa kabila nito, nagpilit si Chan at bilang parusa ay pinagpaikot siya sa bakuran ng kulungan. Habang tumatakbo, iniisip niya lamang ang kaligtasan ng kanyang ina, kaya't nagpasya siyang tumakas. Sinubukan niyang akyatan ang barbed wire, ngunit nahuli siya ng mga gwardya. Sa kabutihang palad, hindi siya isinumbong sa hepe. Doon niya nakita ang isang gwardyang naglilinis ng kanal, at dito siya nakakuha ng ideya kung paano makatakas. Samantala, patuloy pa rin ang pananakit kay Mok ng grupo ni Lai. Halos masira ang kanyang mga kuko sa mga dinanas niya. Sa labis na dalamhati, muntik na siyang gumawa ng mapanganib na hakbang, pero dumating si Chan sa tamang oras upang pigilan siya. Inaya ni Chan si Mok na gumawa ng plano ng pagtakas. Ginamit ni Mok ang kanyang kaalaman bilang arkitekto upang pag-aralan ang istruktura ng kulungan, ngunit mahigpit ang seguridad, may 120 TV sa paligid. Sa kabila nito, natuklasan niya ang ruta palabas sa pamamagitan ng kanal ng tubig. Kailangan din nilang makapasok sa woodworking workshop na kontrolado ni Lam. Ngunit hindi ito magagawa ng walang pahintulot ni Lam. Nawalan ng pag-asa si Mok, ngunit buo ang loob ni Chan. Isang araw, dumalaw si Wing, ang taong nagbintang kay Mok. Tinakot pa niya itong sisirain ang kanyang apela sa korte. Lumalabas na si Wing din ang nagutos kay Lai na saktan si Mok. Dahil dito, napuno si Mok ng galit at nangakong maghihiganti. Bumuo sila ng bagong plano. Naalala ni Chan ang larawan ng anak ni Lam. Pinakiusapan niya ang nobya na alamin kung totoo ngang patay na ang bata. Laking gulat nila nang malamang buhay pa pala ito at ikakasal na. Ipinakita ni Chan ang larawan kay Lam, na labis na nabigla at napuno ng emosyon. Doon niya nalaman na nagsinungaling ang kanyang asawa. Nagdesisyon si Lam na tulungan si Chan sa pagtakas. Ang plano, dadaan sila sa ventilasyon papunta sa electrical room para patayin ang kuryente, tapos sa admin room, at mula roon ay lalabas sa sewer.
全部鎖我都開到。
Sinubukan ni Chan na tanggalin ang tornilyo ng vent, ngunit isa lang ang natanggal. Gumawa si Mok ng improvised screwdriver gamit ang tinunaw na takip ng bote at tuluyang nabuksan ang vent. Ngunit may gwardyang papalapit kaya't nagmadali silang ibalik ito sa dati.
仆街！喂，上樓嘅，撞我啊！快啲啊！
Isinunod nila ang planong kunin ang duplicate key mula sa gwardya. Gumawa si Mok ng slime mold gamit ang pandikit at pulbos para kopyahin ang susi. Sa unang subok, pumalpak si Chan. Sa pangalawa, nagkunwaring nasuka si Mok sa gwardya para ito ay pumunta sa palikuran, at doon matagumpay na nakopya ang susi. Ngunit habang patungo sila sa vent, hinarang sila ng grupo ni Lai at muling nagkagulo. Mabuti na lang dumating ang hepe at ipinadala sa solitaryo ang grupo ni Lai. Ipinatawag ang mga pinuno upang magkasundo ngunit tumanggi sila. Isiniwalat ni Mok na si Lai ay inutusan ni Wing upang saktan siya. Pinabulaanan ito ni Lai. Nagdesisyon ang hepe na isang laban ang magpapasya. Dahil may sugat si Mok, si Lam ang lumaban. Matindi ang labanan at natalo ni Lam si Lai. Dinala si Lai sa klinika. Samantala, sila Lam, Sean, at Mok ay muling ipinasok sa solitary. Doon nila muling inayos ang plano. Si Chan ay determinado nang ibigay ang kanyang kidney. Si Lam ay gustong makita ang anak. Si Mok naman ay gustong maghayganti. Napagkasunduan nilang si Mok ay mananatili sa loob upang mabawasan ang panganib. Kapalit nito, paprotektahan siya ni Lam. Sinimulan nilang lagariin ang rehas gamit ang nakatagong lagari sa loob ng Biblia. Ngunit nagduda ang hepe at ginawang especially iya si Lai. Sa kabila nito, tumuloy ang plano. Nang dumating ang hepe, gumawa ng gulo sina Lam at Mok. Nilapitan ni Lai ang hepe at nagsabing alam niya ang plano ni Lam. Gusto raw niyang sumama. Nang hindi siya payagan, ninakaw niya ang duplicate key at tinakot silang itatapon ito sa inidoro. Wala silang nagawa kundi isama siya. Dumating ang araw ng pista sa kulungan. Abala ang hepe sa mga panauhin. Handa na si Ye sa labas upang sunduin sila. Sinimulan ng tatlo ang pagtakas.
快爬啦，會冧㗎。
Habang si Mock ay nanatiling tagamasid. Nagduda ang hepe nang makita si Mock at agad siyang ipinahanap. Samantala, sina Lam, Sean, at Lai ay matagumpay na nakapasok sa electrical room at pinatay ang kuryente. Nagkaroon ng malawakang kaguluhan sa kulungan, at bumagsak ang lahat ng surveillance systems. Sa gitna ng kaguluhan, hinarap ng hepe si Mock at pinagbintangang siya ang utak ng kaguluhan. Nakita naman sila ng warden sa CCTV at agad pinuntahan. Si Chan ay nagbukas ng pinto papunta sa admin room, ngunit nagmamadaling inutusan ni Lai si Lam na tumangging sumunod sa kanya. Nagkaroon muli ng tensyon sa pagitan nila. Dumating si Mock at inatake si Lai mula sa likod. Pumasok sila sa admin room at nagtangkang buksan ang takip ng sewer, ngunit ito'y matigas. Papalapit na ang mga gwardya. Nagpanggap na nawala ng malay si Mock upang iligaw ang mga gwardya. Sinabihan ni Chan si Lam na siya na lang ang tumuloy. Sa huli, si Lam lamang ang nakatakas. Sa labas, isang opisyal ng kulungan ang lumapit ngunit agad din itong nasawatan ni Ye. Dinala nila si Lam sa kasal ng anak niya. Laking gulat ng asawa niya nang makita siya. Humingi siya ng tawad sa kasinungalingan. Lumalabas na sinabi ng asawa sa anak nila na patay na ang kanyang ama. Sa halip na magalit, pinili ni Lam ang manahimik, pinatawad niya ang asawa, at tahimik na pinanood ang seremonya. Habang nasa entablado ang anak, pinasalamatan nito ang ina at ang ama niyang akala niyang wala na. Sa sandaling iyon, dahan-daang lumayo si Lam. Ngunit bago pa makaupo ang anak niya, napansin niya ang isang emoticon smiley sa plato, at na-realize niyang naroon ang kanyang ama. Samantala, sina Mock at Chan ay dinala sa ospital. Sa wakas, maaari nang mag-donate ng kidney si Chan sa kanyang ina dahil sa nangyaring kaguluhan. Bumalik si Lam sa kulungan upang sumuko.
咩都冇晒，包括你嘅自由。
Ilang araw matapos iyon, labis ang tuwa ni Chan na makitang gumagaling na ang kanyang ina. Si Lam ay kontento na rin, binisita siya ng asawa at anak. Si Mock naman ay naitumba sa wakas si Wing, na ngayon ay nakakulong na rin. Pinatikim niya ito ng parehong pagdurusa na naranasan niya. Ngunit hindi pa tapos ang kwento, dahil ang grupo ni Lai ay unti-unting sinisira ang buhay ni Wing sa loob ng kulungan. Mas mahigit kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-subscribe ang channel para sa iba pang kapana-panabik na recap.